Barangay Tambunting Street, Barangay 375. Barangay 375, Tambunting Street, Santa Cruz, Manila. So ayan, may sunog na naman po nagaganap. Diyan po sa may banda dyan, no? Sa looban, squatter area daw ho. Base sa napagtanungan ho natin, no? Ayan, no, maraming tao ang banda. So handa na yung mga fire volunteer na dumalo dito para apulahin yung apoy. Oh, hanggang doon na ho yan. So hindi lang tayo makapasok ho dyan. Gawa nga ng medyo napakaraming tao. Pwede pa ba tayo rito? Makapasok-pasok tayo rito. Ayun, mga residente rito, mga bossing, no? Sunog na naman mga boss. So ayan. Ito. Hindi pero ang dami na pumasok na hose, no? Sigurado patay na rin siguro yan.
Diba? May mga ground, may ground, baka mag-ground kayo.
So ayan mga grabe. Malayo pa po yung ano, yung may sunog dyan. Malapit na, dyan na lang.
Hindi na lang kamo yung banda rito, puro bato lang.
Silip na tayo mga boss. Ay mga bossing. Ay mga bossing, sinubukan natin pumasok. No, so medyo ano, yung signal natin, hindi tayo magkaroon ng signal sa loob. Well, nakapatay naman na yung mga kuryente, no? Pero mukhang maapula na. Dito tayo sa kabila pumasok. Ano natin, alamin lang natin. Barangay 375, Tambunting Street, Santa Cruz, Manila. Mukhang napatay na, tapos na yata. Mabuti naman kung tapos na. Dito tayo mga boss. Doon sa looban natin yun. Ay, shout out Kuya Loloy. Happy birthday, attorney. And then sa mama ni Kuya Loloy, happy birthday po. Dito na po yung sunog, no? Nawa ay wala naman pong nasugatan. Nawa safe ang bawat isa mga boss. So, ayan.
Dito pa tayo, dito tayo sa kabila. Ayan. Ay, mukhang talagang ano pa, inaano pa yung hose para lang maipapunta naman doon. So, silip nga tayo rito sa dami ng mga tao rito, mga bossing, ha. Grabe, ang dami. Sana hindi po mawala yung ating signal. So, ayan. Baka na nga dito.
Meron na yan ah.
So, hindi natin malaman doon ba or dito. Pero dito, mukhang dito. Bagay, buti na lang nakakapasok dito yung mga truck ng bombero, no? So, medyo mabilis naman nilang naano siguro to na pabugaan ng ano kasi grabe, ah, sa kabila kalat na yung mga hose. Napasok na nila dito rin sa kabila, kalat na rin yung hose nila. So, mabilis naman silang pumasok, mga boss. Silip nga natin kung saan yung pinaka ano sa taas. Wala na, mukhang wala na. Pero dyan yata nag-start yung sunog.
Meron pa sa loob.
Meron pa po?
Meron pa banda.
Ah, pero mabilis hindi po makapasok po, opo.
Hindi pa makapasok.
Yun lang. Pero mukhang mabilis naman yata.
Mayroong ano, aeroplano, may ano na, helicopter tinawag na.
Oo, opo, opo, opo. Pero mukhang ano na po, wala na yata masyadong usok.
Ay, papasok na yung
Ah, opo. Yung napasok na rin talaga ng mga bombero po, no? Maging sa kabila rin po, marami rin po sa kabila.
Dati, dyan yan sunog din dati.
Opo. So, ayan mga bossing, no?
Ayun o, ayan, usok pa yan o. Ayan o, umano pa yan.
Ah, dito. Ah, yan na po. Yan na po mismo. Ah, yan mga bossing, ha. Eto, ayan. Kung nakikita natin na eto. Dito, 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 dito. Ayan. Oh. So, ang dami nila mga bossing, no? Oh. Ayan, no? Ito rin, yung laging may sunog. Grabe, kailan lang yung sunog sa ano eh. Sunog sa Baclaran, sunog sa may Arten, sa Tondo. Na naman dito naman, grabe po, ang dami po, no? Ang hirap ng masunugan, Lord. Wag naman sana. Sana maging okay na ho ito.
Chapel yan nasunog.
Ano po?
Chapel.
Kape?
Chapel.
Ah, chapel. Kailan ba po?
Ngayon, nasunog
Ayan, yan po yan. Chapel po yan?
Oo,
Oo, chapel ho pala yan, mga boss. Chapel ho pala yan. Buti na mabilis po silang makapasok, eh, no? Ayan, no? Sa dami pa naman to, eh, pwede talaga. Ayan, yung mga fire volunteer, mga bossing, ha? Ayan, no? Ang dami nila. So, nangyari daw yung sunog bago mag alas 2. So, time check po tayo. Ayan na ho, oh, ano na, 2:45 na, mga boss.
Barangay 375, Tambunting Street, Santa Cruz, Manila. No, tama yan, no? Barangay 375, Tambunting Street.
373 po.
Ha? Ah, Barangay 373.
373.
Barangay 373, Tambunting Street. Oo, mali pala. Mga boss, Barangay 373 pala, hindi 375. Kasi yung iba 375. Barangay 373, Tambunting Street, Santa Cruz, Manila ho dito. Ayan mga bossing. Talaga naman, dikit-dikit yung mga bahay rito. So, ayan. Mukhang wala naman na yung usok eh. Hindi na natin nakikita. So, ayan lang mga bossing. Maraming maraming salamat. Shout out sa inyo. Na, padala natin na wala na nawa wala namang nasaktan, no? At syempre, ligtas sa anumang kapahamakan yung mga kababayan natin dito. Ayan. Labas na ho tayo mga boss. Ayan. Mukhang ano mga boss, kita ko naman wala naman na masyadong usok. Kasi sa dami ba naman na itong mga ano na to, kung hindi pa naman <laughs> yan naapula. Grabe, ang daming nakapasok na hose, ang dami ring truck. Bago mag 2:00 daw yung ano, nag-start yung sunog. Chapel daw yung nasusunog. Ayan, mula doon mga bossing. Doon, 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 <laughs> hanggang dito na. So, ayan. Shout out po dito ha, sa inyong lahat. Maraming maraming salamat. Yung sunog po at Barangay 373, hindi po 375. Barangay 373, Tambunting Street, Santa Cruz, Manila, mga boss. Ayan. Silipin natin dito sa malayuan. So far okay na, wala na tayong natatanaw na mga usok. Malamang kontrolado na po yung apoy, yung sunog, no? Ayan. So, ayan mga bossing, paalam na po tayo. At diretso na ho na tayo, no? Ito, nadaanan lang naman po natin. So, Mag-ingat po tayo lahat. Once again, maraming maraming salamat sa inyo sa mga sumusuporta, Lakay Adventure. Nawa ang bawat isa sa atin ay nasa mabuting kalagayan at syempre mga guys, ligtas po tayo sa anumang kapahamakan sa buhay. Once again, God bless everyone. Thank you, thank you. Wala na po sunog. Wala na po na tayong nakikitang ano doon, yung usok. So, thank you. Ayan, shout out. Ayan, sino ba yan? Mga, oy, ang dami palang may comment po tayo. Hindi natin nababasa. Medyo naging busy po tayo. Si J. Malin Solano, number 1. Ayan, <laughs> hindi ko maano ano. Willie Chili, Saki. Ano ba yan? Ano ba yung ano nila? Anong ginagawa nyo mga babae ngayong gabi? Elsa Olsen. <laughs> And then said hi, okay. Jong Happen, number 1. Dennis Chua, Santo Boss. Dennis Chua, bali ito po sa Barangay 373 daw. Tambunting Street, Santa Cruz, Manila. And then Albert Mari Vlog. Pag ganyan may sunog, umiwas sa harang sa mga sa ano sa meron, lalo na wala naman maitulong kundi manonood lang nang sa ganon makapasok mga fire volunteer, lalo na na nakapasok at may mga eskinita. Ayun, tama po yun, bossing, no? Tama po yung sinabi niyo po. So ayan, para sa akin okay na. Masaya na tayo kasi wala na, okay na, fire control na. Ayun, no? So maraming maraming salamat po sa inyo, ha. Maraming maraming salamat and God bless po. Magpapaalam na po ako. Thank you, thank you.